Magandang hapon guys. So nga pala no, update <laughs> tayo dito sa mga alaga natin. Tatandaan nyo to nung nakaraan, sabi ko na meron dyan nakatanim na prutas. So ngayon ayan, naglabasan na sila. Ano pala to guys? Yung santol na Bangkok, ang buto na to na nakatanim. Tapos yung nandito ay buto ng chico. Kaya ganyan yung ano niya, parang bago kasi dinukal ko. Check ko, meron na siyang parang break na ano, maliliit, meron na nakalabas yung pinakadulo ng parang ano, lalabasan ng pinakaugat niya, may puti na siya. So binalik ko na lang muna siya. Kaya ayun, yun yung ano natin dyan, ang update natin. So itong isa ko problema ay namatay yung ating isang, ayun, buhay pa naman pala. Yung alaga natin na kape, nag-die back siya. Pero buhay pa naman po yung katawan niya. So ibig sabihin, may tendency na mabuhay pa po yan. So pababayaan lang po natin siya dyan. Para pagka ano, ay tubo na yan po kasi buhay pa yan. Green pa siya. Fresh. Tapos ito yung update dun sa ating yung cuttings natin ng Red Cardinal. Tatlo sila na sangayan eh, na berde. So ito patay. Patay yung isa, yung dalawa buhay pa siya, berde siya. So pabayaan natin yan kung magtutuloy yung pagbuhay niyan. So i-as is na lang natin po dyan. Tapos ito kung nakikita nyo, ayan guys. Actually yan, mga cuttings lang yan ng ano, nitong ating bignay. Galing yan dyan sa pinagputulan nito at saka dito po, ito sa matanda natin na nasa balde na bignay. So yan po yung ano natin, update para dyan. So tapos ito naman yung pinunla natin na mustasa at saka pechay. Ayan, lumalabas oh. Ay, mustasa po silang lahat. So ibig sabihin, mali lang yung nakalagay sa plastic na nagbigay sa atin, na nakasulat kasi mustasa at saka pechay. Eh parehas palang mustasa ang buto. <coughs> So ayan po, pero tatanim na ho natin yan pag nagtuloy-tuloy po yung init, kasi katulad ho nito, hindi ko siya masyadong maputi kasi doon yung lupa. Hindi ko siya mabuhaghag. Kasi maibughag natin yung pagkatapos ay i-ano natin siya, saka ako iaayos. So as of now, hindi ko siya ano, kasi ayun, maputik po siya.
So, tapos ito kanina, nilagyan na natin ng complete fertilizer uli yung ating patola. Kasi hindi na, parang ayaw magtuloy ng mga bulaklak niya. Hindi ko alam <clears throat> kung dahil po sa ano, dahil nag-uulan, nababasa, o kulang pa po yung ano natin na abono, kaya nilagyan uli natin sila, pati yung isa po dun sa kabilang dulo. So antayin na lang natin kung ano po magiging progress. Itong ano natin, Red Cardinal, nilagyan na rin natin kanina ng abono. Sinabay natin at saka po itong isa natin, itong ating pomelo, Davao Pomelo. Sa ganun mas mano yung ano niya. At saka mag-mature na to agad itong ano natin na to, mga sanga. Asap na ho kasi ayan, nag-aano yung ano niya sa ano, uod, yung pagkaano sa gabi nalabas. So ayan, maayos naman yung ano natin, pero sana wag na muna magtuloy-tuloy yung ano ng ulan kasi baka mamaya ma-over na naman to sa tubig tong mga ano natin, cuttings natin ng ubas na ayan, ngayon pa na gumaganda yung mga buds nila. Pati itong ating Chardonnay, ayan, oh, maganda na yung ano niya ng tubo. Nilagyan ko na rin muna siya ng urea para gumanda yung ano niya at mas bumerde yung dahon niya. Siguro sa susunod na natin siya lalagyan ng complete fertilizer. Ang gagawin muna natin is patatabain natin itong sanga niya at saka itong ano, pinakakatawan. So, assist muna natin siya. Pero sa panahon, natutuwa ako sa kanya kasi ayan, maganda siya. At sana ito nga lahat itong mga nakikita natin, may mga dahon na yan, ay magtuloy-tuloy na ang pagbuhay. Yun lang po ang ating wish or dream. Ayan, tulad yan, na ano na, bubulok. Parang patay na, na ano naman sa, kasi nga sa ulan, kasi kagabi yung mga ano yung ulan at saka nung isang araw. So ayan po, ito ay nag-bud break na naman. Ayan, umuka na. So ayan, as is muna. Sana po magtuloy-tuloy po sila para po gumanda. So ayan na muna po ang update natin dito sa mga alaga natin bayabas. Pati ito, ayan, stable na sila. Tsaka ginawa ko pala, ayan, ginupitan ko yung, pinutol ko yung mga dulo ng iba para magsanga ng, magdagdag ng panibagong sanga po. Para sa ganun eh, mas madali silang lumaki. Kagaya nito, binawasan natin ang, ayan, yung talbos. Tignan natin para magkaroon siya ng panibago.
So, ayan na muna po ang update natin dito sa mga alaga natin na ano guys. So, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless po.